Alam mo ba, pinirmahan na ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang batas para sa Value-Added Tax on Digital Services Law. Sa ilalim ng batas na ito, ipapataw ang 12% VAT sa mga digital services na ibinibigay ng mga dayuhang digital service providers na walang pisikal na presensya sa Pilipinas ngunit kumikita mula sa mga Pilipinong consumer. Sinasaklaw ng batas ang iba't ibang uri ng digital services, kabilang ang streaming ng pelikula, musika, at video on demand, katulad ng Netflix at Spotify. Kasama rin ang mga online advertising, search engine services, at social media platforms, katulad ng Google at Facebook. Pati ang mga pagbebenta ng software, mobile apps at online games. Kasama rin ang mga electronic marketplaces tulad ng Shopee, Lazada, Shein at Temu. Hindi rin makakalusot ang mga cloud services, webinars at iba pang automated digital services. Ang mga dayuhang DSPs na may taunang kita na lumalagpas sa 3 milyong peso mula sa mga Pilipinong konsumer ay kinakailangang magparehistro sa Bureau of Internal Revenue, BIR. Ang hindi pagsunod ay maaaring magresulta sa suspensyon ng kanilang operasyon o pag-block ng kanilang serbisyo sa bansa. Sa pamamagitan ng batas na ito, inaasahang mas mapapalakas ang koleksyon ng buwis sa digital na sektor at masiguro ang patas na kontribusyon ng lahat ng negosyong kumikita sa Pilipinas, lokal man o dayuhan. Dahil sa bagong batas, inaasahang tataas ang presyo ng ilang digital subscriptions. Halimbawa, inanunsyo ng Netflix na magtataas sila ng kanilang mga subscription fees sa Pilipinas simula June 1, 2025. Ang mobile plan mula 149 pesos magiging 169 pesos. Ang basic plan naman mula 249 pesos ay magiging 279 pesos. Bad news ito para sa mga subscribers ng Netflix. Pero good news naman ito para sa mga tumatanggap ng ayuda at kumikickback sa ayuda dahil madaragdagan ang pondo ng gobyerno. Sana lang maramdaman ng mas nakakaraming Pilipino ang batas na ito sa pamamagitan ng mga libreng serbisyo para sa mahihirap na mamamayan. Ikaw ka Joe Facts, ano ang masasabi mo dito sa bagong buwis na siguradong tatamaan din tayong mga ordinaryong mamamayan?